Ah, uh, project engineer, may materials engineer, hey, may project inspector. Huwag na magpapasahan dito ng kuhaan. You are the district engineer. Yes po. Of that engineering district. Yes, sir Ronald. Ngayon, pipirma ka doon sa papilis para mabayaran yung ghost project na yan. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, 10 a.m. to 2 p.m., 2 p.m. diretsyo na kayo at nagkakasino. Totoo uh, po ba ito hindi? Ako po, uh, maabot po ako ng 5 o'clock, Your, Your, Honor. 4 o'clock, 4.30 po, po. Pero yung grupo niya raw po, eh, hindi lang kayo shopping buddy. Eh, pati po sa paglalaro. Eh, yan po, dapat po ma-verify paano ho kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa kasino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh, tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, 5 milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba Proceed, please. Adi, uh, Henry Alcantara, um, kasi po, nabanggitin ko mo kayo, ito'y pagkakataon din na uh, maklarify nyo at uh, malinis yung inyong pangalan dahil sa lumadabas dito sa pagdinig ng Blue Ribbon <coughs> Committee at doon, doon sa privilege speech ni Senator Lacson ay yung inyong pong dis di district engineering office ang naging notorious no sa Bulacan. At uh, na-confirm din po at inamin din po ni Secretary Bonoan, na meron indeed na lumabas, lumalabas na ghost projects. Ang katanungan ko lang po dito, um, dahil ba na ano, meron pala hong, totoo ba na merong doon sa inyong terminology, doon sa inyong distrito na merong mga proyektong pang esports at merong pang-pamilya. Narinig nyo na po yun? Your Honor, right, uh, parang hindi ko po mag yung pang sports sa kapang pamilya po eh. Kasi po, yan ay base rin sa dating commercial at saka ibig sabihin po niyan, pag sinabing pang pamilya, ito po yung mga proyektong lehitimo na execution at na-deliver no? ng na mga lehitimong kontraktor. At yung pang sports, eh, ito daw po yung, ito yung talagang pwedeng paglaruan na talagang walang delivery, ito po yung guni-guni ito po yung ghost projects at talagang buo yun na pinipera na lang. So, kinoconfirm nyo ba o dinedenay deny nyo na meron pong ganitong dun sa inyong distrito? Uh, if I may po, explain ko lang po. Uh, nung po nga uh, ang ating presidente ay nagsalita po sa kanyang zona, uh, after the day after po, uh, I called up the uh, present this second year at that time, uh, the Ibraiz Hernandez to make an inventory of all the projects from 2022 to 2025. Uh, tinawagan ko po siya, dahil uh, sabi ko kailangan inventaryohin yan. Ang, ang assessment ko lang po, baka mamaya po ay may mga kulang na haba, isang metro, dalawang metro, pa-revalidate po. After two days, tumawag po ulit ako sa kanya. Sabi ko, anong balita? Mayroon ba tayong uh, mga uh, defects na kailangang ayusin? Sabi niya po, wala. Um after uh, nasa 4A na po ko nun, assistant OIC, assistant regional director na po ako, uh, nagpa -sum meeting. Kailan po kayo nabipat ng 4A? June 16 po, 2025. So, magmula nun si Bryce Hernandez na ang district engineer ng um, first engineering ng uh, district office sa Bulacan, tama? Yes po, uh, your honor, Mr. Chair. Sige po. Uh, mamaya po, Mr. Cheta, tanin ko rin si Bryce Hernandez dahil mukhang wala na ho siya yatang... Uh, planong sumipot no dahil I think you have given ample time sir chair that for him to show up no nakasabi na na po siya ngayon na nag nagano ng contempt so I suggest that the warrant of arrest be issued on Bryce Hernandez and JP Mendoza dahil ito daw po yung mga notorious na talaga involved at mukhang wala na silang plano na sumipot dito sige po ito po uh, thank you po. po kami Uh, pinatawag ko po lahat ng mga dating kasabahan ko para po kaharap po sila. At bine-verify ko po sa ICDE, Bresa Hernandez, meron ba tayong mga findings, sa mga defects? Uh, sabi niya po, wala. After the meeting po, uh, isang kaupo lang po na construction chief ang uh, nagpunta po sa akin, dalawa po actually, si Indir Galang, ang uh, hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kanila, August 3, 7pm, that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na meron mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po yung umaasa at nagtitiwala sa mga tao ko na lahat po sila nakapirma na. Sabad ng huli, ako po. Iyon po, uh, meaning ko, may negligence on my part. Uh, nung pong meeting na yun, uh, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi, na sabihin nyo sa mga kapwa-hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay uh, nagsalita na, yun naman daw po yung paggagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po, ipapagawa. So, After po ng meeting, kinausap ko po yung Engineer JM Ramos which na construction chief. Sabi ko, ah uh, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao, baka mamaya mayrong mga ibang kulang talaga. So after a day po, ah uh, nag po sa akin na di Umanoy, mayroong pong mga mangilan nila, hindi ko po alam yung eksaktong figure. Na posible po, na posible. So after po nan, uh, kinausap ko po yung lin Sabi ko, Ah, uh, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So, from there po, since ako po hindi na parte ng Bulacan First, sila na po yung mga nakaupo doon, ah, uh, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila until such time na, ah, uh, eto po, August 7, 5 o'clock in the afternoon. Pero, cut ko na lang po kayo, ah. sa hindi po, so, uh, pala, po, no? If you may, Nag-report po ako kay Secretary Bunuan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko. Okay, yung nag-report sa kanya. Nag-report na po ako sa kanya that projects. was 5 o'clock in the afternoon. Basta si, si, yan. Sige. Mr. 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 Chair, um, <clears throat> kailan ka pinalitan ni Bryce Hernandez? June 16 po, 2025. So bago lang? Yes po, Your Honor. June 16, 2025? Yes po, Your Honor. Alam mo, yung staff ni General Lux, ni Senator Laxson isang araw dalawang araw lang nilang pinutahan na balidit nila kaagad na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi tapos ikaw na dating DI DA ng distrito na yun hindi mo alam na meron pala Yes sir pa sa mga tao mo? Kasi po ang proseso po namin uh, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam diyan sa site po. ah uh, project engineer, may materials engineer, Dayo, may project engineer. Hindi, huwag na tayo magpapasahan dito lang kuhan. You are the district engineer. Yes po. Of that engineering district. Yes, sir, honor. Ngayon, pipirma ka doon sa papilis para mabayaran yung ghost project na yan. Sir, iba uh, I may explain po, your honor. Hindi, tinatalo ko. Pipirma ka ng papil, di ba? Yes po, para your honor. Para makaklaim sila ng full payment. Yes po. Okay. Hindi mo sabihin, pumirma ka ng papel ng isang ghost project, district engineer ka, tapos ngayon magmaangan ka sa harapan namin na hindi mo alam dahil inaasam mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may perma sila, perma ka, ka lang rin. The backstops at the district engineer, as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos yan, magkunyari magtanong magtatanong ka pa sa mga tao mo sa babao, meron ba? Tapos sa tanuin ka sa mga tao mo na meron parang meron, sir. Parang meron. Parang meron. How, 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 uh, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw, district engineer, hindi mo alam. Tapos yung mga tao ni Senator Lacson, one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS na locate nila. Tinanong nga yung mga barangay, uh, mga barangay officials doon, siya wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, oh, two days lang, ginawa ng staff ng Senado. Ikaw, you've been there for how many, how many years ka naging DA doon? Five and a half years, sir. O, oh, five and a half years. Senator, Tapos hindi Batou. mo alam na may goose project pala. Senator Bato, uh, I think you made your point already. Uh, thank you, thank you, Mr. Uh, Mr. Well, Chair. Time si Senator senado, lang, senado, lang, senado, pero, sorry, sorry, okay, Senator like, JB. The last point na lang, uh, Mr. Chair, siguro ikot na lang po ako doon. sa... Hindi po lumabas po yung ano, no? naging controversial kayo ni yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle. No? Kasi nga, how can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita yun yung Marilo. No? Kayo nga, nakapatek Philip. Si Senator Bono, kung psychopathic lang eh. No? si Gary, T -T still ngayon, promoted na. Si Bryce Hernandez, ganoon din po. At ang meron ako, Chair, Mr. Chair, may information tayo. Na kaya gusto ko sana makausap si D.E. Bryce Hernandez. Mumapasok daw ito ng DPWH, nakaperari pa. Sinitan nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, um, ano oras po kayo pumapasok noon kayo po ay nasa Bulacan pa? Around, hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa NLEX Petro, nakipag-meeting po and then dumidiretso po ako sa office. Around 9, 9 to 10 o'clock po. Ang aking informasyon, Mr. Chair, ay uh, 10 a.m. Kadalasan do, doon kayo pumapasok. Yung nung D.E. pa, assistant nyo sila, Bryce, at sila JP Mendoza. At 2 p.m. daw, Mr. Chair, eh, umaalis na po sila. Eh, ito po, confirm nyo kung totoo o hindi. Eh, 10 a.m. to 2 p.m. 2 p.m. direto na raw kayo at nagkakasino. Totoo uh, po ba ito hindi? Ako po, maabot po ako ng 5 o'clock. Your, your Honor, 4 o'clock po, 30 po. Pero yung grupo niya raw po, eh, hindi lang kayo shopping body, eh, pati po sa paglalaro. Eh, yan po, dapat po ma-verify, paano po kayo nakakapasok. Considering that you are government officials, paano kayo nakakapasok sa kasino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Lacson, eh, tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, isang taya, limang milyon, parang baliw, ano, hindi natatakot. I mean, walang kabakaba. Do you, do you confirm or deny, Mr. Alcantara, engineer? Your Honor, and hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inaamin ko po, ako ay po nakapasok sa casino, Your Honor. Hindi po, Honor, pang ilang, beses. Hindi, hindi yan, ano, hindi, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O, minsan yun, po kasama, minsan po hindi. So nagkakasino po kayo? Inaamin ko po, orなんです. Your Honor, Mr. Chair. So sa, pag, sa inyong paglalaro, uh, bukod doon, yung, yung lifestyle, ang balita ko nga, sana pag dumating si Bryce Hernandez, Mr. Chair, pa-issue nyo na po siguro ng Juan Pares, ay uh, mga ilang beses ko kayo naglalaro sa isang, ano, sa isang, sabi uh, na sa isang buwan, yung grupo nyo po. Mga dalawa hanggang tatlo po, uh, Mr. Chair. Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po, ay eh, kayo naman eh, hindi masyado, no? Yung hanggang 30,000, 50,000 lang, pero itong isang, inyong sumunod sa inyo, medyo mas malaki-laki. So, Mr. Chair, pwede ho kaya natin pakuha ang CCTV footages ng di manoy field trip araw-araw sa casino, if you can ask sa, uh, siguro, Isolier North, kasi yun ang pinakamalapit doon po sa sa Norte. Meron no? uh, pa ako mga tanong sana, Mr. Mr. Chair, pero I'll just uh, ask siguro on my next round, Mr. Mr. Chair. Thank you, uh, Senator. I, I think Mr. Chair. you have sufficiently established that uh, aspect.